Hello, hello sa mga ka-ayuda natin dyan and sa mga supporters natin sa FB at dito. Ano lang, bubunutin ko lang po yung napangako ko na siyam na pwedeng manalo ng konting ayuda dahil sa birthday ni Jarel. So, ito po yung mga names nyo. Ayan. Ito. Ayan. Narinig. Dinig naman siguro ako. Ha? Ayan. Ayan. Nilista ko po yung mga nag-like, mga nag-heart, and yung mga nag-comment yan. Ito po yung mga names nyo. Marami-rami rin ito. No? Less than 100 din yata yan. Oh. Nahulog yan. So, siyam yun. So, bubunutin ko lang. Mabilisan lang to. Mabilisan. Yan, ito. Ito na isa. Una. Wala na muna tayong ano, wala na muna tayong pa-music music or pa-drum, drums, drums. Oh, sige. Ito na isa ha. First. Una. Kung mapanood nyo to, ayan. Sana mapanood nyo na lang. <laughs> Para ano, para maganda naman mapanood nyo. Bali nang wala muna manood ngayon ng live to. So, sa panoorin nyo lang itong replay. Para sa inyo to. Yan. So, yan. Up, up. First. Yan, hindi ko nakikita ha kung sino yung mabubunot natin. Yup. First is una sa siyam. Kita ba sa camera? Ayun, malinaw pala. Evelyn Banton. Congrats. May message na lang kita, Evelyn. Oh, classmate ko to, taga diyan sa Bulacan. Evelyn Banton. Ewan kung nasa Bulacan pa rin to. Isa. Mabilisan lang to. Next. Next, next, next. Kaya, kita ko. Ba't ba ako tumingin? Ba't ba ako tumingin? Yan. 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 Uy, yun ang lumabas. Sino siya? Nakasuot pula. Second ay, oh, letter M. Si Ate Marisa Mangabat. Ate Marisa Mangabat. Kita? Ayun, Marisa Mangabat. Second, pangalawa. And eto na po yung pangatlo.
Silent lang yung live natin, no? Tingnan mo. Yan. Pangatlo. Ano na rito eh, kasi gabi na rito. So, magto-12 na ng gabi. Kaya, walang ingay. Tulog na si Jarel. Oh, yeah. Sino kaya ang pangatlo? Here is the third winner. Whoop, yeah. Whoop. Ilan ba itong nakuha ko? Whoop. Whoop. Anong pangalan? Uy. Mahaba ang pangalan to. Ito, mga Facebook name to, ha. Yeah, M uli. Taga dyan na naman sa area iyo. Mary Jane Parone Olano. Ayun. Third winner. Yan. Mabilisan lang. Ito, fourth winner. Bunutin na natin. Pag natapos ko na yung siyam, ito ko na lang sabihin kung magkano ang pamimigay natin. Fourth winner. Ating pang fourth winner. Fourth winner is going to be... Oh. Fourth winner is... Uy, short name. Short name lang. Facebook name is... Puro kilala ko to ah. Landicho Presi. Ate Presi. Ate Presi. Oh, yan. Ate Presi. Fourth. Oh, meron pang lima. Tingnan natin. Silent live na silent live to. Talagang walang nanonood. Oo, yan. Panoorin nyo na lang to mamaya. O kailan kayo, ano. Pag pinost, post ko to sa FB, kayo nang bahala manood. Yan, no? Ang ating, uy, mahaba yung pangalan na bunot ko. Fifth winner. Tama, pang fifth na nga. Uy, kilala ko to ah. Fifth winner, mahabang pangalan. Elizabeth Salazar Valenciano. Elizabeth Salazar Valenciano. Ayan, ang ating fifth winner. Alright, salamat sa Diyos. Yung mga ano natin, mga winner. Lima na. Meron pa tayong apat. Op.
Yan, yan, yeah. 4 to go, 4 to go. Whoop. Puro mga bago ngayon nung na ano ah. Sino na? Si Mary Jane Parone. Oo nga, pang first timer mga winner na to ngayon ah. First timer winner. Ito ang ating ano, six winner. Ating six winner, mga kapuso. Whoop, isa lang. Whoop, nakita na. Whoop. Letter J, starts with letter J. Her name, babae uli. Puro babae ito ah. Oo nga, puro babae, walang lalaki pa. Her name is Jessica Peña Ribaldo, ang ating six winner. Jessica Pena Ribaldo. Ayan. Congrats, congrats ang ating six winner. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tama. Six winner. 3 to go. Sino kaya? Sino kaya? Sino kaya? Puro bago to. <laughs> Pero sa ngayon, puro taga. <coughs> Medyo inubo ko. Tatlo pa, tatlo, tatlo. Wala pa sa ano ah, Pait family ah. Wop, wop. Sino, sino, sino sila? Sino sila? Yep. Whoop, dalawa ba to? Ay, dalawa to. Alisin, alisin ko. Hindi ko pa nakita. Yep. Isa lang, isa lang, isa lang, isa lang, isa lang. Sino siya? Nakasuot pula. Oh. Uy. Kakasabi lang, oh. Kakasabi lang. Ang ating 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7th winner. Paring batog na naman, oh. JT Medina Pae, talagang hindi mawawala sa ano to, listahan. Paet, JT Medina Paet, ang ating 7th winner po. Ayan. And then, ang ating third, oh, 8th winner, pamilisan lang. Whoop, whoop, haluin natin. 8 winner. Ang ating 8 winner. Oop, sino yun? Oh, sayang. Sayang, dahil pala kinuha ko na yung nabit yung dumikit na isa. 8 winner. Ang ating 8 winner. Sino siya? Isa lang. Oh, ay, nahulog. <laughs> Eighth winner. Whoop. Yaman ni Popcorn, oy. Ay, bago. Ang ating eighth winner, si Ate Marlene. Ate Marlene de la Cruz Maglaki. Yan. Ang tahimik ng live ko. Ako lang. <coughs> Pasensya na, inuubo talaga. Inuubo ako. <coughs> Ayan. Ate Marlene de la Cruz Maglaki. Sige. <coughs> Ate Marlene, congrats. Zumba pa. Zumba pa more. Ayan. Oh. Lagi nagsusumba yan si Ate Marlene eh. So, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. At dumating na tayo sa ating last winner. Ayan. Last winner. Pulutin na natin. Sino kaya ang maswerteng mabubunot? Sino kaya ang maswerteng mabubunot? Whoop. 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 Last but not the least. Whoop. Ang ninth winner natin is nine winner. Ating ninth winner. <coughs> Ito siya, ating ninth winner. And last but not the least is Alicia Marie Encinares. Oh. <coughs> Oy, tatlo na naman, tatlo sa kampo nila, ano ha? Ate Weng, Alicia Marie Encinares, congratulations sa ating mga winners. 9 winners yan ang naipangako po natin. At ang inyong mga panalunan is, kung cash is tig 300 pesos lang po tayo. Dahil may napakalaban, 300 pesos each, or gusto nyo, bigas na. Bigas na lang ang ano natin, bigay sa inyo para ano na, diretso na. It's up to you, kukontakin na lang kayo ng pamangkin ko or message ko kayo and para maklaim niyo po yung inyong mga premyo. Maraming maraming salamat. Yun lang and good luck. May God bless you all po and sana patuloy lang sa pagsuporta sa ating Facebook page at suportahan niyo na rin itong ano ha, itong YouTube channel natin. Paki-subscribe na po sa mga hindi pa nakasubscribe. Maraming maraming salamat po. See you again. Cheer up. Bye-bye. God bless you all.